Ng sensitibong dokumento. Tinitiyak ng P N P na sila ay patuloy na sumusunod sa mga legal na proseso at integridad ng kanilang serbisyo. Kabilang narito ang maingat at responsableng paghawak ng mga sensitibong dokumento at mahigpit na pagpapatupad ng confi- confidentiality upang mapanatili ang integridad ng mga investigasyon at karapatan ng mga sangkot. Narito po ang pahayag ni spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo.
Wala po tayong nileak na anuman na any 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 extrajudicial confession. Nagkaroon po tayo, if you may recall, nagkaroon po tayo ng uh, press briefing, Saturday po yon. We have all the opportunity po i-reveal po lahat ng mga information at that time because we already have the copy ng extrajudicial confession po ni Ginoong uh, David Tan Liao. Pero we did not reveal. Ang sinabi lang natin, undergoing po ng investigation, aalamin po natin at iimbestigahan yung laman ng mga extrajudicial confession po ng tatlo, including po yung sinasabi nga po ni Ginoong Tan Liao. So hindi po ang P N P ang nag-implicate. Ulitin po natin, hindi po P N P ang nag-implicate kay David Tan Liao. Bakit po lumabas yung kopya po ng extrajudicial confession? Kapag nag-i-inquest po tayo ng kaso, lahat po ng respondents ay binibigyan po ng kopya ng lahat po ng mga dokumentong isusumite po natin for inquest, including po yung mga respondents, including yung mga lawyers po nila, at hindi po sa C I, sa, hindi po sa C I D G, hindi po sa P N P, at hindi lalo po sa side namin, dito po sa P I O at sa spokesperson, naglabas po ng anumang kopya po ng extrajudicial confession.
Ayan po ang uh, ayan po ang pahayag ni spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo. Pinangarangalan ni Chief P N P Police General Rommel Francisco D. Marbil si Patrolman Ray Jetro Brual Realiza sa P N P General Hospital matapos itong magpakita ng katapangan sa isang insidente ng pamamaril noong Abril twenty-eight, twenty twenty-five sa Sampaloc, Maynila. Ginawaran siya ng medalya ng kadakilaan at medalya ng sugatang magiting. Sa kabila ng tama ng bala sa kanyang kanang binti, nagpatuloy sa pagtugon si Patrolman Realiza upang mapigilan ang mga armadong sospek na umatake sa isang sibilyan. Ang kanyang aksyon ay kinilala bilang isang huwarang halimbawa ng katapangan at dedikasyon sa tungkulin. Bukod kay Patrolman Realiza, binisita rin ni Police General Marbil ang dalawang iba pang pulis na sugatan sa magkahiwalay na insidente upang tiyakin ang tulong at suporta ng P N P sa kanilang paggaling. Tiniyak ni Police General Marbil ang buong suporta ng P N P sa mga nasugatang tauhan, partikular na sa kanilang medical needs, claims at iba pang kinakailangang ayuda habang sila ay nagpapagaling.
Ayan ang mga balita dito sa studio at ngayon, tanggap muna tayo ng balita mula sa ating mga P N P correspondents. Ayan, ang balita mula sa R P G nine, arestado ang isang lalaki matapos makumpiskahan ng iba't ibang uri ng matataas na kalibre ng baril at mga bala sa ikinasang operasyon ng mga otoridad sa Zamboanga City. Makibalita tayo kay Patrolwoman Joyce Abiog.
Naging matagumpay ang isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Zamboanga City Police Office kasama ang Zamboanga City Police Station five, City Intelligence Unit, SWAT at Zamboanga City Police Station ten laban sa iligal na pag-iingat ng mga baril matapos masamsam ang iba't ibang uri ng mataas na kalibre ng armas at bala mula sa isang hinihinalang sospek sa Barangay Zambowood, Zamboanga City. Kinilala ni Police Colonel Fidel B. Fortaleza Junior, City Director ng Zamboanga City Police Office, ang suspect na si alias Joey, limampu't siyam na taong gulang at residente ng naturang barangay. Siya ay naaresto matapos isilbi ng mga otoridad ang isang search warrant sa Barangay Zambowood, Zamboanga City na inisyo ni Honorable Grace Lina P. Gargara Bernardo, Presiding Judge, Branch seventeen R T C, para sa kasong paglabag sa R A ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nakumpiska sa suspect ang sampung unit ng iba't ibang klase ng armas kasama mga bala nito. Sa kasalukuyan, ang naturang suspect at ang mga nakumpiskang ilegal na armas ay nasa kustodiya na ng Zamboanga City Police Station five para sa tamang dokumentasyon at disposisyon. Pinuri naman ni Police Colonel Fidel B. Fortaleza Junior ang dedikasyon at maingat na pagganap ng mga operatiba sa nasabing operasyon. Ayon sa kanya, napakahalaga ng accomplishment na ito lalo pa at malapit ang eleksyon. Patuloy pa rin po ang Zamboanga City Police Office sa pagsugpo sa mga nais magpalaganap ng kriminalidad at kaguluhan sa Zamboanga City. Mula rito sa Zamboanga Peninsula, ako po si Patrolwoman Joy Sabiog, nag-uulat para sa himpilang may todong lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Police at your service. Police at your service.
Ayan, maraming salamat sa ating tagapagbalita or P N N correspondent Patrolwoman Joyce Abiog.
thousand halaga ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa matagumpay na operasyon laban sa ilegal na droga na isinagawa ng mga tauhan ng Floridablanca Municipal Station sa Barangay Benedicto, Floridablanca, Pampanga. Kinilala ng mga otoridad ang dalawang suspect bilang high-value individuals dahil sa umano'y pagkakasangkot ng mga ito sa ilegal na bentahan ng droga.
Kapwa sila walang trabaho at matagal nang minamanmanan ng mga pulisya. Nasamsam mula sa mga suspek ang humigit kumulang seventy-five gramo ng hinihinalang shabu, marked money, isang itim na sling bag at isang black Honda Click one twenty-five na motorsiklo na ginamit umano sa transaksyon. Dinala na sa Floridablanca Municipal Police Station ang mga suspek kasama ang mga nakumpiskang ebidensya at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ayon kay Police Colonel J C D Maandal, Provincial Director ng Pampanga Police Provincial Office, ang pagkakaaresto ng mga ito ay nagpapakita ng patuloy na determinasyong tapusin ang kalakalan ng ilegal na droga sa lalawigan. Ang operasyon ay bahagi ng pinaigting na kampanya ng kapulisan laban sa ilegal na droga sa rehiyon, alinsunod sa mga direktiba ni Police Brigadier General Jean S. Fajardo, Regional Director ng P R O three. Patuloy namang magsasagawa ng mas pinaigting na operasyon ang Pampanga Police Provincial Office upang masugpo ang kriminalidad at masiguro ang kaligtasan ng publiko. Ako po si Pat Bulahaw, nag-uulat para sa himpilang may todong lakas. D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Police at your service. Police at your service.
Maraming salamat sa ating mga P N P correspondents at magbabalik po muna ang ating programa makaraan ng ilang paalala.
Police at your service. Police at your service.
Balitang mas maganda pa sa good news. D W I Z, The Better News.
Patuloy na binabago ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P's ang buhay ng milyon-milyong Pilipino. Simula nang ipatupad ito, mahigit four point four milyong pamilya na ang natulungan sa edukasyon, kalusugan at pang-araw-araw na pangangailangan. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o D S W D, noong twenty twenty-four lamang ay mahigit one hundred billion pesos ang nailaan sa cash grants para sa mga benepisyaryo. Dahil dito, marami sa mga kabataan sa programang ito ay patuloy na pumapasok sa eskwela at bumaba rin ang malnutrisyon sa mga batang edad lima pababa. Sa kabila ng hamon ng kahirapan, ang four P's ay patuloy na nagbibigay ng oportunidad upang magkaroon ng mas maliwanag na kinabukasan ang bawat pamilyang Pilipino. At yan ang balitang mas maganda pa sa good news, the better news.
Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Senyor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco. Live na mapapakinggan sa D W I Z. Panoorin ang live sa Aliw twenty-three at naka-live din sa D W I Z Facebook, YouTube at D W I Z News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Senyor Balita. Monday to Friday, alas tres ng hapon. Bahagi pa rin ng D W I Z News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y, Do It Yourself.
Ang sunog ay maaaring mangyari kahit sa hindi mo pinakaaasahang pagkakataon at hindi biro ang maging isang biktima nito. Kaya naman nagpaalala ang Bureau of Fire Protection sa publiko na huwag balewalain ang Fire Prevention Month ngayong Marso. At narito ang mga dapat mong gawin para maiwasan ang sunog. Una, ugaliing inspeksyonin ang mga electrical wiring at appliances sa inyong bahay. Ikalawa, kung gagamit ng kandila, siguraduhin malayo ito sa mga bagay na maaaring panimulan ng sunog. Kung mayroon namang posporo at lighter sa bahay, siguraduhin ding mailalayo ito sa mga bata. Ikatlo, huwag iwanan ang iyong niluluto dahil maaaring lumakas ang apoy sa mga sandaling wala ka. Ikaapat, iwasang pagsabay-sabayin ang pagsaksak ng appliances sa isang outlet lamang. Huwag mo ring kalimutang hugutin ito kapag hindi mo nagagamitin. Ikalima, mag-invest ka sa fire extinguisher. Paalala rin ng B F P na dapat meron kang memorize o nakasave na emergency hotline numbers para agad maagapan kung sakaling magkasunog. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.
Pinakabago at tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
Pilipinas, narito na ang tamang balita sa oras na ito. Pinagpapaliwanag ng asawa ng pinatay na si Anson Ke ang anak nitong si Alvin Ke matapos masangkot sa kidnapping murder case ng amang Ke. Ito ayon sa abogado ng asawa ni Ke na si Anson Elizabeth Gosyong Tan ay upang masagot ni Alvin sa pamamagitan ng pagsusumite ng counter affidavit ang mga aligasyong ibinabato laban sa kanya. Sinabi ni Attorney Melita Go na layo nitong maiwasan na magmukhang inconsistent at hindi naging masusi ang investigasyon ng pulisya kaugnay sa nasabing krimen.
D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
At yan ang tamang balita sa oras na ito. Mag-follow at subscribe sa lahat ng D W I Z News Digital Channels: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, X, D W I Z News App at D W I Z News website. Ako po si John Riz Galata, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Oras-oras nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. D W I Z News Catch Up. News Catch Up.
Ang ating oras, alas otso bente-nuwebe ng gabi.
That time check was brought to you by M X three.
M X three. Dito ako bilib.
D W I Z Police at your service. Police at your service.
Ayan, nagbabalik po ang ating programang Police at Your Service dito sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z. Ulitin ko po yung oras. Ang oras natin sa buong kapuluan ay ganap ng alas otso twenty-nine ng gabi. Pero bago ang lahat, batiin ko muna baka ako'y mapagalitan. <laughs> Siyempre, ang very supportive po natin na P N P O L C F I, ang kanilang advisor po, si Madam Mary Rose Marbil, ang kanilang president, Madam Lailani Alba, ang vice president po nila, Madam Edna Masauding, ang kanilang secretary, Miss Lea Sabaldi Kamam, and of course, ang kanilang ingat yaman treasurer, Madam Cheryl Abesia, and of course, ang kanilang auditor, Miss Marieta Chinayog, and ang kanilang P R O, Madam Mary Jane Gomez Yang, and ang kanilang resilience officer, si Ma'am Leslie Lim. Napaka-aktibo ng ating Officers Ladies Club Foundation Incorporated. Very supportive po sila sa ating mga police natin na merong cancer-stricken and terminal illnesses. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta para sa ating miyembro ng kapulisan.
Ayan, maraming maraming salamat po sa ating O L C F I uh, members. Ayan. At syempre, inumpisahan na ng ating uh, host ngayong gabi na si Police Lieutenant Colonel Tromata ang uh, pagbati. Hayaan nyo rin pong batiin ko po ang command group ng Police Community Affairs and Development Group na pinamumunuan po ng aming butihing direktor, Police Brigadier General Marvin Joe Saro, ang aming D D A, Police Colonel Joel Serrano, ang aming D D O, Police Colonel Adonis Guzman, at ang aming Chief of Staff, Police Colonel Joel Ada. Ayan, partner, sir, huwag na nating patagalin pa at i-welcome na natin ang ating guest ngayong gabi, ang spokesperson ng P N P I M E G na si Police Captain Mary Jean Cuevas. Ma'am, magandang gabi po at welcome po sa ating programa dito sa D W I Z. Ma'am?
Yes, ma'am. Yes, yes, hello po. Magandang gabi po.
Ayan, ma'am, bago po tayo magsimula, bati po kayo, ma'am, sa ating mga tagapanood.
And magandang gabi. Yes po, ah, magandang gabi po. And of course, magandang gabi po, Sir Rodel.